Pasado alas kwatro ng hapon kahapon February six, nakaamoy ng nakakasulasok na amoy ang twenty-five anyos na si Chavelita habang nagpapahinga ito sa kanilang kwarto. Nang kanyang siyasatin kung saan ito nanggagaling, tumambad sa kanya ang makapal na usok sa likurang bahagi ng kanilang bahay.
May naamoy pa ako na parang nasusunog na mga kahoy. Tapos lumabas po ako, tapos nakita kong makapal na yung usok sa likod. Kaya dumiretso ako. Pinans tapos pagkatapos nun, ginising ko yung pinsan ko. Tapos pumunta kami dun sa bandang dun. Tapos nakita namin na may sunog na.
Ah, sabi sa amin may umuusok daw. Ang akala namin nung una is yung tito ko lang na nagpapano ng para sa lamok. Then ang sabi sa amin, may sunog daw dyan. So ang ginawa po namin, pinuntahan namin. Nagtulong-tulong din po kami dyan, yung sa taas po dyan ng ano na magbuhos din po ng tubig dito din. After po nun, pumunta na po ako dito. Tapos tumulong na rin po ako sa pagbibigay ng bucket.
Ilang minuto lang ang nakalipas, lumaki na ang apoy dahil sa mga nakaimbak na panggatong na kahoy sa kanilang bodega.
Nagsimula na kaming kumuha ng, nagsimula kami kumuha ng tubig. Tapos dumating yung mga pinsan ko sa baba at yung mga barangay, tapos yung mga kapitbahay na tumulong po.
Naalerto rin rito ang ilang nilang kapitbahay na agad tumulong sa pag-apula sa apoy.
Report ito ng constituents namin kaagad nung nakita may umuusok na kaagad. Nung, nung tinignan namin doon sa taas, nakita namin medyo lumalaki kaya agad may radio kami na connecting sa C D R.
Hello?
Tumawag ako ng ano kaagad ng fire para mag-request sa C D R M ng fire truck.
Ayon sa ilang residente, posibleng upos ng sigarilyo ang pinagmulan ng apoy pero hindi pa ito masabi ng B F P habang nagsasagawa pa sila ng karagdagang investigasyon. Batay naman sa paunang investigasyon ng B F P, umabot sa tatlong libong piso ang pinsalang iniwan ng sunog.
Dahil ang sabi-sabi nga nila, uh, cause ng sigarilyo may tinapon. Tapos may mga nakatambak na kahoy dyan na mga salang pa daw. Kaya yun ang naging cause daw ng sunog, yung ang sinasabi dito.
Made of uh, wood din kasi yun, tsaka yero, tsaka may pinagtatambakan ng mga gamit nila. And it is also considered na parang kan dirty kitchen. So yun, uh, so bale, kwan, madali naman natin na-respond yan at na-fire out natin yun ng around uh, uh, four fifty-two ng hapon din. So naitawag to sa office namin at around uh, four twenty-eight.
Ito na ang ikawalong insidente ng sunog sa lungsod ngayong taon at pangatlo naman ngayong buwan ng Pebrero. Wala namang naitalang nasugatan sa insidente. Vanessa Bugtong, R N G News.